Tuwing mayroon pong kalamidad, likas na po sa mga Pilipino ang magbayanihan. Tulad na lamang ng ilan po nating mga kababayan na hindi alintana ang panganib, makatulong lamang sa mga nasalanta ng bagyo at baha. Ang kwento po ng bayanihan ng mga Pilipino sa report ni Joshua Garcia.
Nagbayanihan sa pag-rescue ang mga kalalakihang ito sa isang lamay matapos pasukin ng tubig baha. Sa FB post nga ni Justin Del de la Cruz, sinabi niya na pahirapan ang paglabas ng kabaong dahil sa makitid na eskinita na sinabayan pa ng malalim na tubig. Kung naantig kayo sa unang video, tiyak, mafe-feel good naman kayo sa video post na ito ni Kim Molina sa kanyang FB. Sadyang lumalabas umano ang pagiging positibo ng mga Pinoy sa mga panahon na tila ba mahirap maging masaya. Ika nga, moment of joy in dark times. Umani ang video ng mga good comments. Sa mga litratong ibinida naman ni Jack Jack Jacob sa kanyang FB post, isang ayaw na magpakilalang donor ang nasa likod umano ng mga ipinamahagi nilang groceries sa mga binahang kabarangay. Para kay Jack Jack, kahanga-hanga at deserve na kilalanin ang Good Samaritan sa kanyang act of kindness. Joshua Garcia, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.